Paano magtanggal ng sidecar ng wala kang kasama o ikaw lang nag-iisa? Anong sekreto rito? Na kaya ba ng isang tao lang na tanggalin ang sidecar o hiwalay sa motor ang sidecar na kahit siya lang mag-isa na wala siyang kasama? Ganito lang yan guys. Importante importante pagka kayo lang mag-isa tatanggal ng sidecar. Ang importante lang dito, tukuran nyo yung sidecar. Kung mapapansin nyo sa harapan na yan, yung pinakabakal, ayan o, inayos ko na yan. Yan, importante na nakatukod siya. Tsaka sa likod meron din yan. Pag natukuran nyo na yan, kayang-kaya nyo nang tanggalin yung sidecar na yan kahit kayo lang mag-isa. Napansin nyo, ayun o, halos ako lang mag-isa. Yung, ayun o, wala kang ginawa yung ano yan. O, tayo, tanggal na siya. Ayan, hindi na siya bumagsak. Ayun, importante dito, lagyan nyo lang ng tukod dito at saka dun sa likod. Pagka nalagay nyo na yan, kayang-kaya nyo nang tanggalin yung sidecar nyo kahit kayo lang mag-isa. Yan, thanks for watching.